Sa balitang pandaigdig, 39 ang namatay dahil sa pananalasa ng Hurricane Otis sa Acapulco, Mexico, habang Friends actor na si Matthew Perry pumanaw na. Yan ang ulat ni Abby Malanday.
Basag-basag na mga salamin, nagkalat na mga basura at hindi pa rin humuhupang baha. Ito ang iniwan ng Hurricane Otis sa Acapulco, Mexico matapos manalasa nitong weekend. Ayon kay Mexican President Andres Manuel Lopez Obrador, pumalo na sa 39 na individual ang nasawi sa kanilang bansa habang 10 ang nawawala. Nag-deploy naman ng Mexican government ng 17,000 pulis sa mga pamilihan matapos maitala ang maraming kaso ng nakawan. Sa ngayon, hindi pa bumabalik sa normal ang signal sa Acapulco habang libo-libong residente ang nangailangan ng tulong. Sa Kazakhstan, aabot sa 32 individual ang nasawi matapos sumabog at masunog ang isang minahan. Ayon kay Kazakhstan President Kassym-Jomart Tokayev, isinailalim na sa kontrol ng gobyerno ang ArcelorMittal Mine na marami ng insidente ng paglabag. Pahirapan naman ang pagligtas sa 14 pang minero na nawawala dahil sa pagguho ng lupa. Nabatid na nasa 250 manggagawa ang nagtatrabaho sa minahan nang maganap ang pagsabog. Itinuturing itong isa sa pinakamalaking trahedya sa kasaysayan ng bansa. Umatras na sa kanyang kandidatura sa 2024 US presidential election ang dating US Vice President na si Mike Pence. Ayon kay Pence, dumaan sa maraming konsiderasyon ang kanyang desisyon at sa huli ay sinabing hindi pa ito ang tamang oras para sa kanyang pagtakbo. Kilala si Pence bilang matapat na taga-suporta ni dating US President Donald Trump na nahaharap ngayon sa maraming issue. Samantala, wala ng buhay nang matagpuan sa kanyang tahanan sa Los Angeles, California, ang sikat na aktor na si Matthew Perry. Ayon sa Los Angeles Police Department, sa isang hot tub nakita si Perry na hindi na na-revive ng mga otoridad. Hindi naman makumpirma kung nalunod ang aktor na kilala bilang Chandler Bing sa hit TV sitcom na Friends na sumikat mula 1994 hanggang 2004. Nabatid na sa kasagsagan ng kanyang tagumpay, ilang taong nakipaglaban si Perry sa pagkagumon sa painkillers at alcohol at nagkaproblema rin sa kalusugan dahil sa paggamit ng droga. Bumaha naman ang pagkikiramay sa social media ng publiko at kapwa personalidad sa nangyaring ito kay Perry. Abby Malanday para sa Bayan.